Ha, mga kaisan, kami po ay may dalang timba at saka panghuli ng isda. Di ba kay mga kainsan, napanood ba ninyo yung ano, nilason doon sa kabila? Ngayon, dito po kami sa kabilang area. Mag-ano po kami, mangunguha po ng isda, aalpasan napit din dun sa nilason, kamakalwa. At sayang din, at baka mawalan po ng similya, papakawalan po namin. Ari po ang mga sinaunang ano, electric pan.
Pangin ano.
Pahanginan po ng palay. Ah, dito ito, ano mo daw? Eh, naghanap pa.
Nagana pa.
Sino nagmamayari na nito? Kay Mamang Tuni kaya yan.
Oo.
Ay, naghanap pa. Ganyan nung araw, naabutan ko kay Lolo.
Ganito ara. Mano-mano.
Oo, oh, ano to eh. Ano, titistingin daw natin.
Yung mga kamay. Tagpas ka dyan.
Mga kaisan, sa bukid ninyo may ganito rin. Mano-mano.
Kumi. Sinauna yan ay.
Kulang sa grasa.
Ang lakas din pala ng hangin ano.
Oo. Malakas dito.
Malakas.
Gantong-ganto po. Halimbawa, ang asawa mong babae, gantong-ganto. Ikaw naman ang nag-aano doon, nag-aabot ng palay doon.
Nagpapahangin ano.
Ay, bakit ganda rin naman ang electric pan mo sa bahay? Baka hindi ka rin makatulog.
<laughs>
Ligalig. <laughs> Oo. Aba, para may pabayuhan ng palay ay. Oo. Kulang sa grasa.
Kulang.
Walang preno utoy.
Wala. Ayun talaga diretso yung ganyan.
Pahigop naman, pahigop. Ah, di naman sa akin utoy ang lamig. Pwede. Sa akin naman.
Wala din eh.
Pahigop.
Pabaliktad naman. Naglalang.
Nandun lang, sa bisikleta lang. Tama ito, isa mo.
Oo ah.
Ano po, sa bisikleta lang.
Sa bike yan. Kulang lang sa langis, sa grasa.
Talagang nag-evolve na, no? Nag-evolve na ang... Pero ang ano naman natin, huling-huli na tayo sa ano? Sa ang tawag doon, sa farm.
Yung mga gamit na mga high-tech.
Sa mga gamit, huling-huli na tayo, high-tech. Sa ibang bansa, ang pang-spray ay drone na.
Drone.
Sa atin, mano-mano pa. Pero meron na rin nagamit mga mayaman. Ah, mga kaisan. Dini po tayo sa ano? Tara ito yung ating mga dala. Oo.
Hello. Pabalik pala pag binabanas sa iyo muna.
Oo.
<laughs> Nakamay ko ay. Ano ko natin panglima?
Sino kaya nagamit na? Si Kuya Erwin kaya?
Si Erwin, hindi ako natulog.
Ah.
Tara.
Kami po sa kabilang area.
Area.
At area po kami din sa mga abandonadong palayan na pinamumugaran ng mga isda.
Isda. Mga hito at dalag. At pawikan. At tigkal na pala. Ay, tara ko.
Ay, dun pala may tubig sa palabak, utoy.
Palabak ko dun.
Hmm.
Ito yung agis. Ah.
Ay, naiipon ng isda na yan. Ay, gisak na rin. Ito yung pinanguha na natin ng minsan.
Oo. Sa gitna. Sa pagitan. Yun o.
Gisak na.
Wala, kating-kating na pala ito. Sa kabila. Kasya pa ah.
Lima.
Hindi naman yan.
Yan, dito po kami sa abandonadong ano po, tubigan.
Milky.
Huwag mo titatagay na.
Ba?
Atin pong, kailangan po mga kaisan ay buhay. Tiyan mo, gamay mo ito kung meron.
Meron ito rin. Gumawa ko itong ano, may lalam. Ayun. May laman.
Kailangan po ay buhay.
Eh, ito. Ay, mati po.
Nan yung panghuli. Kailangan ay buhay.
Yan. Malungga yan, malungga.
Ito.
Pare ko. Eh, ito, yan. Yan, laki oh. Yan.
Ba, ayaw naman.
Yan, huwag mong tatagain. Tabi, tabi, tabi. Mamaya, ipapakita muna.
Madami naman pa naman.
Ipapakita muna. Tabi. Ang bawas ng bagyan, oh.
Di niya ito, di niya.
Yan. Yan, oh. Laki. Tabi, tabi. Laki nun, oh. Kita ang buntot. Ayun, oh. Mas madalag dito, eh. Yan, dalag. Pare, utol, meron na rin, utol, ari. Nasaan yung sapya mo? Pinakahuli na po, oh.
Nan.
Yan, sapya, sapya mo.
Dini sa ano, diretso na din.
Diretso dyan.
Ano, ano? Kailangan ibababad sa tubig agad. Oh, ito eh.
Yan, natikbo na, oh.
Yan mga kainsan. Para po hindi po mawalan kami ng similya. Ito po yung nagsisilbi namin pagkain din po ay.
Pero tuloy lang. Ano ko rin? Ito, dami.
Ah, dami naman.
Sapyaw, sapyaw, sapyaw. Ay, sa bato. Suotan, susuotan, suotan oh.
Ang dami. Ano to?
Nasuot.
Ba, para pagputar eh.
Yan.
Yun, ito. Eh.
Yan, ahon, ahon. Yan, bigmati. Buka mo yan. Yan.
Yun. Kailangan nakababad sa tubig utoy agad.
Dalawa na po. Oo.
Baka po mamatay.
Yan tuloy. Atin na.
Nakababad sa tubig po.
Baka mamanod. Ito, tuloy. Mati-mati bo. Ay, napakadami eh. Ano ito na rin oh. Dalawa oh.
Pagkadami laman pala nila do. Oo. Sarap ginataan. Pero pakakawalan po natin. Ang dami.
Ito, laki oh. Ito, dalag oh, dalag.
Ah, huwag mo pipitokin.
Bigyan dalag, laki. Ay, ang laki, susuot, susuot, susuot.
Ay, sumuot pa.
Pagkalaki ito.
Bawal ang pitok utoy. Bawal ang pitok.
Ang tibo ito. Pagkalaki oh. Naahon na.
Ang laki.
Tuloy ko.
Ah.
Ang dalag po pagkalaki oh.
Bawal pitokin.
Aba, kalaki.
Ah, laki mga kainsan. Hindi kaya mamatay ari.
Malaki hindi yun.
Hindi ano.
Daming hito oh. Ngayon, ito, meron hito din. Hindi ka sikat yan.
Wala na.
Yan oh.
Ay, di ko na pakakawalan pala ito eh.
Diyan, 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 diyan na. Bakit malit natin nalagyan.
Sikip eh.
Ito, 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 ito. Ito. Yan.
Kailangan ibabad ko pa sa tubig.
Ito, laki, oh, laki na rin, laki oh. Ang laki oh. Ito oh. Ito po oh. Laki. Ito na.
Ito naman po, pag after ilang buwan po, ay ano nito mga kainsan.
Ang hito oh.
Anong pangalan nito po? Marami na po uli sila.
Ang hito ito. Pati mati po ay. Yan, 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 laki oh. Ito, ito, meron oh. Isa. Yan. Ang laki oh.
Ang lalaki.
Dalag dito, dalag oh. Parang. Ano ito? Pagkalaman pala mo na rin tumbok na rin.
Pagkalaman mo eh.
Yan, ang daming hito.
Wala na po nakakapasok din yung mga kainsan eh. Abandonado na po.
Yan.
Abandonadong tubigan. Ah, laking dalag.
Yan, dalag, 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 dalag. Oh. Yan po, ang dalag.
Ah, ang laki. No, toy.
Ano ito? Sige, may hito atang sama, bag matibo.
Laki oh. Ah, jackpot mga kaisan oh, laki.
Laki. Eh!
Tulo.
May kasama ba? Ay! Tumalon to yung dalag! Tumalon!
Hey, baka pupunta sa ilog. Ah, dala kamay mo na.
Ay, wala stick utoy, makakawala pa.
Yan nga.
Yun. Yun.
Yan. Laki.
Ito yun. Wala ba yan?
Wala.
Ah, layak. Daming laman mga kaisan, oh. Haha.
Ang dami pa oh. Yan, yan. Dito, laki oh. Nasa bato malaki.
Baka mataga mo, utol.
Hindi.
Baka matibo ka, matibo.
Yan, yan, yan. Yan. Ito, mga na. Pagkalaki oh. Sarap na rin ginataan. <laughs> Ang laki oh.
Huwag.
<laughs> Ang laki po.
Mga kaisan, oh, lalaki, oh.
Mitig.
<laughs> Gagatan daw po, huwag. Pakakawalan po natin.
Pero po tol, dami oh. Yan.
Para po hindi mawala ang similya.
Baso mo sa lungga. Uy. Ito dito ba? Nasaan?
Babalik na natin yun.
Ito oh. Lalaki.
Ang laki na rin. Ayun, oh.
Yan, ito laki oh. Paano ba? Oh, sada. Yan. Pero ito din, laki, laki, laki oh. Ito, ito, ito. Yan, yan, laki oh. Meron pa ba?
Napaluwag sa damay.
Meron pa ba? Meron tuloy dito. Ay, sumuta, sumuta. Ay, ay, ay. Yan, yan. Pagdas pawis. Meron pa oh.
Hindi naman po pwede kami dalawa doon at gawa ng maano po, masikip.
Sikip. Ay po, tulo. Lalaki oh.
Ako naman utol.
Ito lang, ito na.
Sige.
Yun yung ito yung laki.
Oh, laki. Ako naman utol.
Ito.
Para hindi ka pawisan.
Ang laki. Ang laki pa na isa oh. Marim na yung lungga oh.
Hindi ba nung gaano ito na rin.
Yun na nga oh. Yun oh. Nawala.
Nung gaano.
Pare. Yan, yan, laki.
Oh, laki.
Kape inihaw.
May tigya lang isa oh. Yan.
Ito eh. Ano ito eh?
Yan ito na ahon.
Eh. Ah, dami.
Naahon.
Ay! Ay!
Ay, lumabas na utol.
Hayaan mo na ito eh.
Nawala na. Ang laking dalag eh. Ano rin itak? Matibo.
Alam din nila na huhulihin eh.
Di. Yan. Laki oh. Laki ng dalag utol oh.
Ang laki, sarap adobo niyan.
Remote oh. Yan pa, meron pa oh. Ito. Yan sa lungga, lunggaan yung ilalim yung nakasuot yung ulo ah.
Ay, lunggaan pala ito eh. Maganda pala lunggaan.
Oh.
Hayaan mo na. Ayos na makain ito eh. Ang dami pa.
Ay, sorry.
Marami pa mga kainsan, kaya lang mawawalan po ng similya.
Maliit na warik yun ah.
Ang laki pa ito eh. Ari ito eh.
Malaki pa. Yan sa ilalim ng bato.
Ang laki. Yun.
Yan.
Ang lalaki.
Marami pa pala ah.
Ang dami pa.
Tara. Yan. May mga layak.
Ah, mga kainsan.
Pare po.
Yan po yung ating papakawalan po natin. Marami pa pong natira. Ayun oh, pakakawalan po natin doon. Ano ito eh?
Dami ito may layak. Madumi, gawa mga dahon.
Ah, pagkakadami oh. Ah, mga kaisan oh, pagkakadami. Yan oh, ito eh.
Are po. Oh. Hulihin dalag, laki oh.
Dami.
Namumuti. Pero, bagi baka tumalon nga igin oh.
Hindi. Dami.
Lalaki oh. Mga kasarap am.
<laughs> Jackpot po.
<laughs> Sarap ano.
Ang laki ng dalag oh, pang adobo.
<laughs> Pang adobo ano.
<laughs> Pero ano po, pakakawalan po natin yan doon. Gawa ng para naman po hindi mawalan ng tayo ng similya po.
Milya lilipat.
Dahil sa susunod na henerasyon, ay pag nalason lahat, wala na. Wala na pong lilimasin, wala nang sa susunod na henerasyon, yung mga anak natin, wala na mahuhuli.
Said na ay.
Said na.
Kaya ako nakukusin dyan.
Ah, pagkakadaming labuyo. Dati mga bitch, ako yung ano, lagi akong nanguhuli ng labuyo nung araw, ay ngayon eh, hindi.
Mabo.
Nako. Para pag ikay nagkakaedad na pala, parang naiiba, no?
Nga iba na ha.
Dati pati, ang gusto ko dati, nung kabataan, ay gusto ko lagi sa Maynila din.
Anong unan?
Ay, kumbaga Laguna. Ay, ba't yun parang ako yung nagkaedad na, gusto ko na rin para bang sa, dito na lang sa bukid ba?
Ang buko na lang ha.
Parang naiiba pala pag may edad na, no?
Oh, naghahanap ko na naka ako na. Diyan ay.
Tsaka minsan ay gusto ko yung tahimik na lugar na laang ba? Kahit ako'y sulong-sulo sa bukid, doon ako natutulog, ayos lang.
Eh, wala naman ka ako ko na.
Parang gusto may tahimik.
Saan po din mabis yung babahay? Ah, ari masarap po, ari.
Doon.
Ari, mabis, ari, hindi mo inaano, ginugulay.
Ay, ano ito eh.
Alin ba?
Yan, talong.
Ari, ang sarap, talong-talungan. Ah, sarap. Kasarapan.
Pungapong.
Oo.
Yan. Oo.
Ah, ito yung kuhanin mo.
Oo, mamaya, ang sarap na yan.
Hindi ni mabit na lang, hindi.
Yan, dyan may... Wala wala na sa may...
Bungad.
Ito, hindi na ito eh.
Hindi yan ah.
Oo.
Hindi mo ikaw.
Kasama din natin doon, ang lason doon. Doon.
Yung sa may baba.
Ay, di ko po, wala na.
Pero baka wala na yung lasa na ano. Ano na yun ano.
Bumaha na.
Wala na alam niya.
Kagabi yata lakas ng ulan.
Dito tol.
Dito na mabid.
Yung dali. Kaya namin naman na yun. Kaya na.
Hindi ka kuryente, hindi ano.
Hindi na.
Ito eh.
<laughs> Huwag padamihan mo na.
Diyan nga. Para hindi mawala na si Milya.
Ang ganda.
Ah, ang bibilis na na.
Mabilis yan yan. Yan.
Yan, palabak mo. Yan po, palabak sa...
Ah, bibilis. Oh. Ala kayo.
Yan, dumami kayo.
Ala kang dalag. Ah. Nana.
Wala na.
Ay, yan.
Yan oh. Yan po. Laki. Sarap.
Parang nalug-uwi. Hindi kaya.
Hindi.
Hindi.
Ay, hindi.
Yan ay nananibago lang ang mabis ano.
Hindi. Hindi.
Eh, bilis.
Namamahinga.
Yan. Utoy, oh. Ah, damay.
Yan ah. Dami.
Ayos na.
Yan oh. Mabis ba? Yung bantay maigi po din eh.
<laughs>
Ayo.
Magad.
Alam mo, pag ari, ano, mawawalan tayo ng similya ba? Sa susunod na, ano, wala na tayo.
Wala na si Neres yan.
Ayun, ayun, ito, ayun, oh. Ah, laki ng dalag ito, eh.
Laki ano.
Ay, wala na.
Nasaan na? Ang bibilis nun.
Hindi pa.
Yung isa, yung pa isa.
Nakatitig pa.
Yan na oh.
Yan, sa ilalim. Nakakita ko ng ganyan ano.
Parang mga nalog-uy.
Hindi.
Pero buhay ito.
Ay, ikaw sila nako.
Oh, yan ito lahat, buhay yan.
Yan oh. Yan.
Nain na, oh. Naninibago lang sila.
Oo.
Ay, bago lang siya sa kwan.
Yan. Ang dami.
Yan yun, laki yun. Laki ng dalag oh.
Wala na. Yan.
Parami na yan uli.
Pag ito may mga isang taon, ang dami na uli.
Dami na.
Namatay na namatay ang mga similya ay.
Ay, gawa nga pag nagkakita, di na.
Abay, biruin mo mabisig kahit ganun kalaki patay.
Oo, siya nga, ilasan na.
Hindi sila nakukonsensya ba?
Wala. Hindi alam nila eh. Pasarili lang.
Oo, pansarili lang iniisip. Ay, paano yung susunod? Eh, di sila, akala ba nila sa susunod sila makakahuli pa? Eh, di wala na.
Wala na, wala na.
Ay, pinatay lahat ay. Hindi nalaban ng ano, sa patas.
Yung pati may balik.
Oh, may balik yun. May balik.
Nasa na, wala na.
Wala na.
Wala.
Eh, wala
Nagtago na sa bato ano.
Yan, yan, yan.
na yan.
Kasi,
Wala na.
yan ah. Yan,
Naipa iba, oh. Wala na ito, mamaya, wala na. Ah, wala na, ayan. Wala na.
Yan, nakakuha oxygen lang yan.
Na ano na, ngalo.
Namamahinga. Oo.
yun na lang, napapal.
Parami na uli yan ang mga beds.
Wala na, tara.
Ano?
Yun oh.
Tanong ate.
Wala may... Hindi halata itim ano.
Adyo ka sa bato.
Minsan papakain po muna tayo ng isda. Wala pong asulat, ibinaon po. Ngayon po ay mga nagtutubigan na. Ito po muna pakain natin, bili. Mga 3 linggo po. Gawa nang nabaon po ngayon sa tubigan ay nabaon. Lalaki na po na yan. Medyo labo po ngayon. Kluk, kluk, kluk.
Laki kawayan.
Na yung ating pampukpok na kawayan. Pampukpok po na kawayan.
Para magising. Mga tulog ay, puyat. Yan.
Ay, may sagaksak utoy.
May itlog din dun.
Ha?
May itlog.
May itlog pa.
Oo.
Yan.
Yan ah.
Ayun yung mga galing sa ano ito, yun oh.
Dami oh. Di.
Ayun yung mga galing sa DA ito, yan oh. Yan.
Dami ano. Na malaki na pala ah.
Doon. Oo. Ah, mga kaisan. Mamumuti naman po ng sitaw at mag-aararo tayo. Kaya mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.